For today's video. It's um sunny day dito sa pl- ibang planeta. And um it's Saturday, January twenty-five, twenty twenty-five. Uy, twenty-five, twenty-five pala ngayon. <clears throat> So, kaya minsan lang makalabas kasi malamig dito. Even though mainit siya, pero malamig pa rin. Kaya jacket-jacket muna. And live tayo for eight minutes with our uh, baby boy. And sunbathing muna tayo ngayon, no? Pero ako kasi, <clears throat> um, iba kasi yung init dito sa ibang bansa. Parang ano ba, pag nagpainit ako ng sobra, I don't know, pero yun yung na-observe ko na lumalabas yung aking pimples kapag babad ako sa init. Siguro mahina yung aking immune system pagdating sa araw. Kasi, <clears throat> kaya mahina talaga. Mahina. Ano talaga ako, ma, ma, ano ba, um, magka-pimples agad. <clears throat> So anyways, our topic today is about ano pang pwede nating pag-usapan. Shout out sa sumilip, no? Sa twenty million people out there. Thank you so much, guys. And everyone na sumisilip-silip sa akin. Alam kong busy kayo. And again, kasama ko yung aking palangga na baby and may-ari ni pusa ng may-ari. Ayan, oh, si Mingay. Ayan. Yung aking anak is naglibot-libot. As in talaga guys, yung ginaw na, maginaw talaga siya. But the other people said it's normal. Normal na sa taga dito. Pero kung sa Pinas pa, parang ano to ba? Kana ganing sobrang aga. Yung sobrang aga mo dito sa labas. Yan, yan yung temperature na malamig. So, kumakain yung aking anak ng biskwit. I don't know anong nangyari sa kanya today. Pero ayaw niya kumain. Hindi ko alam anong lutuin ko sa kanya. Pero kumakain siya ng prutas. Ayan, more on prutas siya ngayong araw. Nakaubos na siya ng orange and ano ba yung kinain niya ngayon? Nakaubos na siya ng orange, then biscuit. Ayan.
Pero nagbanat-banat naman siya sa uh, tinapay or sa biscuit. Yung dala-dala niya is biscuit ng Pinas, Skyflakes. So, ayan. Yan yung araw. Asan na ba yung araw? Ayan. Yan, mainit talaga yan siya, guys. Ako, likod is nag-ano na ako. <clears throat> Ayan silang dalawa. <clears throat> Na, kabulan kayo dyan, anak. Ayan. Maraming sasakyan dito kasi marami kaming nakatira. So, mostly kasi dito may mga sasakyan ng ano, nak. Pahid muna tayo si Punak, Pi. Blow, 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 blow. Enjoy. Blow. Ayan. Mostly kasi sa kanila may ano na, may mga sasakyan ba. <clears throat> Kaya maraming sasakyan. Then you know, yung may-ari is negosyo niya is about car. So marami siyang car doon sa likod. Tsaka yung yung sa puno na bahay is a garage. So negosyo yung sasakyan din. Go, garage is life. Ayan. Ming Ming! Go to Mingay. <clears throat> Go to Mingay na. Go to Ming Ming. Meow, meow. <laughs> Papa. Hello, Papa. Shout, Papa. How are you, Papa? Hmm? How are you sa Papa? Okay. Where are you going? Saan mo ko dadalhin? Ha? Saan mo ko dadalhin? One, two, three, four. Maginaw, no? Okay. <laughs> Tuyok ta ani na. Yeah, magtuyok-tuyok ta ani. <clears throat> Paghinay ha, kay maligyas ka. Tugnaw kaayo, no? Opa. Ligyas na. So, I only have uh, three minutes left sa ating live streaming. So, again, um, ano ba yung pag-usapan natin ngayon? Mm. Ano ba yung issue ko ngayong, ngayong buwan? Issue natin is about Croatian. <laughs> Pag-usapan na lang natin yung Croatian language, no? Kasi yun yung ano ko ngayon, update. <clears throat> This twenty twenty-five, nag-aral kasi kami ng Croatian language and sa observe namin, so syempre hindi kami as in zero knowledge talaga kami about about uh, language kasi it depends naman kung yan sa environment mo, no? It depends on the environment. But uh, kami kasi, yung environment ko when I was working is separate yung Uh, separate yung mga tao kaya hindi masyadong nag-uusap. Unlike sa halimbawa store or sa mga may kasamang ibang lahi, makausap iba, so may ma- matutunan talaga kayo. But sa amin na zero zero balance, zero ba? Zero knowledge is wala talaga. Ang hirap ng ano nila, ang hirap ng language. But nakakabasa naman, but yung pronunciation kasi mahirap sa amin, lalo na <clears throat> lalo na mga Bisaya kami, no? So mga Bisaya gahi gid kay nag mga let words. So lisod kaayo, lisuran kaayo mi. Pero sa hinay-hinay naman, dili man na tanan makuha din diretso, no? Hinay-hinay in the process, matun-an ra gihapon na. Jay, play with Ming Ming. Meow meow. Sige na ba? Ay sa kog lihok ka bi kay nagmarites ako. So lisod siya sa anon basahon and layo ra kaayo siya sa halimbawa good morning. So so dito is Dobro jutro, layo, no? Pero i-compare din natin sa atin na from Bisaya to Tagalog, maayong buntag o ano ba, magandang araw, 'di ba? Maayong buntag, magandang umaga. At least <clears throat> duol-duol. Maayong buntag, ah, maayong buntag ang good morning. Sa Tagalog is M pa rin, di ba? Magandang umaga. Buntag lang, layo ra gihapon. Pero at least matutunan, matutunan mo naman lahat ng bagay. So again, in the process, makukuha din natin yung language na yan soon. So again guys, medyo masakit na yung ating panga. That's all for today's live streaming. So thank you so much everyone. Ingat kayo lagi and bye-bye.